Ala, palong-palo ang auntie nyo. Mm, pak, sino ka dyan? So anyway, auntie ko, ito ay part two na ng aking vlog kanina. So nag-upload ako kani upload. <laughs> So nag-upload pala ako kanina ng video ko. Sabi ko, 'di ba, pupunta ako ngayon sa may Save More at sasama ako sa ate ko para mag-grocery. Anyway, auntie ko, hayaan nyo na yung mga nagchat-chat sa akin. Ang iingay, mo-mute kin mamaya. Alam na na nagbo-voice over ako eh, 'di ba? So ayun, continue tayo dito mga auntie ko. Wala pala ngayon masyado dito na mga customer or yung mga nag-grocery ngayon. Kasi ngayon ay, ano ba yung petsa, auntie ko? December twenty, kineme, 'di ba? Ayun, December twenty. So, hindi nga pala kami nagsabay sa daguso ng mga tao para mag-grocery dito nung fifteen, sixteen, seventeen kasi ayun talaga yung mga sweldo ng mga katauhan. Ayun yung mga araw talaga na sobra kadamo diri sa nagapila. Sa ini nga ng Save More diri, auntie ko, ito lang itong ito lang dito yung nag-iisa talaga sa may, dito ba sa lugar ko, auntie ko, kung saan ako nakatira. So medyo na din siya malayo. Sobrang dami kasi talaga dito ng population, dikit-dikit yung mga tao. Pag oras talaga ng sahod, auntie ko, asahan mo na yan, mga pang singkwenta ka pa, pang twenty ka pa, pang trenta ka pa, auntie ko. Pero ngayon tingnan nyo naman, malayang malaya ang auntie nyo para magkembot-kembot. Malayang malaya ang auntie nyo na walang mga tao, te. It's perfect talaga yung aking outfit at yung aking suot ngayon na kulay pink, na bodycon, di ba? Sobrang perfect talaga siya sa ngayon para ipakita ko yung armpit ko dito. Pero wala nga lang mga tao, auntie ko. Sayang, walang may nakakakita ng armpit ko eh. Nagjuduran pa naman ako kanina. Ang bango pa naman ng aking kilikili ay kineme lang. <laughs> So ayun, baka mabash ako dyan ha. So yun pala, auntie ko. Nag-i-start pa lang kami dyan. Nagsimula kami dun sa pinakadulo na mag-grocery, kung saan naman linya-linya siya, auntie ko. Lahat ng mga linya ay dinadaanan namin yan para wala kaming makaligtaan na talagang pangangailangan sa loob ng isang buwan, sa loob ng bahay, syempre, auntie ko. Nagsimula dun sa mga sabon, ganyan, mga dilata, papunta dun sa mga biskwit, kineme, di ba? Sa mga sabon, yan siya, auntie ko. Yun, dito na kami sa mga kadilatahan, di ba? So tingnan nyo naman mga auntie ko, wala masyadong siksikan ng mga tao. Para tuloy ako ngayon yung princess dito sa loob ng Save More. Parang yung feeling ko tuloy ako yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Ay, charot lang. <laughs> Walang masyado kasing tao sa ngayon at medyo maluwag. At natapos na nga kami sa pag-grocery, so papunta na kami dito sa may cashier at magbabayad na kami, auntie ko. Bye!